Halimbawa, yan ang ating isang salita sa araw na ito. Sabi nga nila, action speaks louder than words. Na makapangyarihan ang paggawa kaysa sa salita dahil ang salita ay mananatiling bula kung ito ay kulang sa gawa. Sa araw na ito ay pinagdiriwang natin ang kapistahan ni San Jose, isang karpentero, isang manggagawa, isang taong simple ang buhay. Ipinapakita sa atin ng halimbawa ni San Jose na ang paggawa ng may pagmamahal at katapatan ay nagdudulot ng kabanalan sa ating buhay. Kung minsan nakakatuksong isipin na kapag ka tayo ay merong ginagawa, nais natin itong makita ng mga tao, lalo't higit pagdating sa paglilingkod. Gusto natin na tayo'y kilalanin, gusto natin tayo ay pasalamatan. Yan ang nagiging tukso sa marami sa atin. Pero ipinapakita sa atin ng halimbawa ni San Jose na kung ang gagawin natin ang mga bagay-bagay ng may pagmamahal at katapatan, ito'y magdudulot sa atin ng kabanalan. Pasalamatan ka man o hindi, kilalanin ka man o hindi, makita man ng iba o hindi, ang nakikita ng Diyos ang pagsusumikap na ginagawa mo. Kaya nga mga minamahal kong kapatid, tularan natin si San Jose. Maging tapat tayo sa ating ginagawa, lagyan natin ng pagmamahal ang ating ginagawa. Dahil ang lahat ng ito, kahit simple at maliit, lahat may halaga sa paningin ng Diyos, lalo't higit kung gagawin natin ito ng may katapatan at pagmamahal. Halimbawa,